Mayap a aldo, Balen. Ngayon po ay August 30. It's 3:29 p.m. At nasa Tagaytay po tayo ngayon. Pupunta po tayo sa PNPA. <laughs> Mahuhulog na yung cameraman. Huwag ka nang bumaba, baka mahulog ka. So nasa Tagaytay po tayo ngayon. Suot po natin yung bullring ng PNPA Umansilang Class of 2008. Mag-judge po tayo sa pageant dito po sa Philippine National Police Academy. So before that, dahil meron po tayong more than 3 hours, mag-coffee muna tayo sa sinabi ng ops team na Starbucks Hiraya. Mayap a aldo, Balen. Nakakuha na po tayo ng coffee sa Starbucks. It's 5:10 p.m. Papunta po tayo ng PNPA to attend as a judge dun po sa Mr. and Miss PNPA nila. So tara. Okay. Coffee secured. Bye! We are 100 meters away from the gate. At kung napapansin niyo po simula kanina, meron po tayong suot na bull ring. Dahil tayo po ay adopted member ng Class of 2008. Ang PNPA Umansilang Class of 2008. Magandang hapon po. Nandito na po tayo sa PNPA at ma-hold muna tayo sa ating staging area, holding area dito po sa may Castañeda Hall ng Executive Suite po. Tapat lang po ng venue. Pasok muna tayo. Sa po. Good afternoon po. Thank you po.
Mayap a aldo, Balen, it's 12:53 ng August 31 na. Very amazed tayo sa ating mga kadete na halos ka-age lang po natin sa PNPA kanina. At naging mahaba din ang biyahe pauwi. Pero masaya po tayong makita yung ganong side ng mga kadete po natin na nag-training as the future leaders and shapers of our country to serve and protect our people, of course. Kaya naman, I think we could call it a day here. So, see you later. Bye! Mayap a aldo, Balen, ngayon po ay Saturday. It's August 31, huling araw po ng August ngayong taon. It's 5:03 p.m. Papunta po tayo ng ilog. Magbabanda po tayo sa Barangay Alauli para tignan ang tinrabaho ng ating Backhoe on Barge. Mula tomorrow, September 1, eh, mataas naman po ang level ng tubig. Kaya tamang-tama lang po ang ating ipinagawa dito po sa may paanan ng putol na tulay dito po sa Barangay Alauli.
Mayap a aldo, Balen. Nasa ilog po tayo ngayon. Ayun po ang ating Backhoe on Barge. At nagtatrabaho po. Gusto ko lang po sanang ipakita today, ngayong Saturday, ang naging progress ng tinrabaho ng ating Backhoe on Barge. Ngayong hapon, pinapatungan na po ang initial na itinambak at ginawang pilapil para maging protection po mula sa ilog. At medyo nag-overtime ang ating Backhoe on Barge ngayon para po masiguradong safe, masiguradong ligtas ang left bank dito po sa paparating na high tide ngayong first week of September. Nag-update lang po tayo sa progress ng ating tinatrabahong protection para sa ating mga kababayan sa left bank. Nandito na po tayo sa Barangay Bebenak naman, sa Purok Maligaya. At sabi ni Kapitan Kulot Flores, medyo maalon. Ito po yung nagpapalubog sa Purok Maligaya. Ayos. Gusto magmerienda? Saan kayo bibili? Atin ba malapit a tindahan keni, ala? Nako rin. Pinakimbakal kayong ay na, kayong Monday na. Mag-aral kayo?
Opo.
O, ingat kayo.
Mayor.
<laughs> Pare. Atin na ka? Bakal, pare. O, mag-aral kayo na e. O, ingat kayo, bengi na. Bye-bye. Hindi plus 1 meter po keng danum ngeni. Lagpasan ne pu ing pilapil ita. Lumbug ya pu itang kay, kawayan. Kapit na pu ne. Good evening po. Boss.